Ayan mga katoro. Ang baka dumalaga ay may sign na malapit na maglandi. Yan po ay may edad mga katoro, mga kaibigan. Sa edad po niya na 2 taon at kalahati. So yan po ay nalalapit na sa paglalandi. At <clears throat> yan po ay pwedeng pwede na sapagkat yung edad niya ay may 2 taon at kalahati na mga katoro, mga kaibigan. Yan, katulad po yung nakikita nyo ngayon mga katoro. So siya po ay lumalapit na dahan-dahan sa ano, sa aking toro. Yan po. Yan po yung sign na pwede na siyang ano, pwedeng pwede na anytime na pag naglandi ay matoro ng bakang lalaki. Ayan mga katoro, mga kaibigan. So singkad na rin po yung laki niya at pwedeng pwede na. Hindi na po katulad ng iba na napapaaga. Pag po napaaga ang paglalandi ng baka at natoro, so pag nagkaanak po ay grabe ang pamamayat. So ito po mga katoro, mga kaibigan, ay pwedeng pwede na. Oh. So medyo tamang-tama na po yung size niya mga katoro. Ito po yung dumalaga ko. Yan po. Maganda na po yung katawan niya. So hindi na po ito mahirap kapag nagkaroon po siya ng anak ay hindi na po siya mahihirapan. Meron po kasi ang ibang baka na maaga yung paglalandi kaya namamayat ng todo. So, ito po ay pwede na. So, inaamoy-amoy na rin po nung ano eh. Sinusundan-sundan na rin itong toro eh. So, mga ilang araw po ito mga katoro ay ito ay maglalandi na. Ayan po. At karagdagan po natin mga katoro, kapag po ang baka ay nanganganay, yan po ay nanganganak ng 10 buwan. Hindi po katulad nung normal na nanganganak na. Para ding tao mga katoro. So 10 buwan po sila bago manganak. Pag po sila ay nanganganay, yun po yung unang anak mga katoro, mga kaibigan. Kapag po unang panganganak ng baka.
Yan po mga katoro, sana po ay may na-share ako sa inyong bago tungkol sa pag-aalaga ng baka. Yan po mga kaibigan. Happy farming po sa lahat ng mga nag-aalaga ng baka. Salamat po sa lahat. Yan. God bless po. Good morning po sa lahat. Hanggang sa next video po natin mga katoro, mga kaibigan.